Paano yung
Ayan mga kapobre, so naikabit na yung ano, yung tubular.
Ah, ito pa, isa pa.
Ayan.
Kaya nga ang haba niya.
Dito na dito sa taas.
Oo nga, ganda ng ang gawin natin, lagyan natin yung sa taas.
Ayan o. Dito na lang sa may hagdanan, kinapos.
Para yung box na yon, na puti na yon, kung yun lang gitna kasi, kung kukulangan ako.
Materialis. Ito banda rito.
Para ako, bakit hindi ako equal sa ako? Kaya tanggalin yung bubong, wala akong makikita eh.
Lagyan muna ng kahoy pangsamantala.
Alam mo nandito yan. Hindi equal.
Kasi pina-stop muna dito yung gawa.
Lagyan na lang natin gitna at saka dalawa-dalawa. Ay, isa-isa. Bali, parang nasa gitna siya, nakalutang siya. Baba taas, saka gitna. Ah, solid tayo na. Okay lang yan. Simple lang yan. Maghanap ka pa. I-send mo sa akin. Murahin ko na yung ano, baka yan, baka yan ang maigawa ko. Pagulo lang yun.
Ito na lang yung kulang dito.
Ay, hindi nagpicture ng ano, picture ko magawa ka.
Dito na lang uli.
Kisame.
Ito may mga hamba na yan.
Ah.
Pinto. Pagkabit na lang pintuan, pakakabitan ko to.
Ito, may model kami, oh.
Ah, kakabitan.
Model. Model, model classic. Bagay yun. Medyo hawig.